Eto na!
I just wanna love you forevermore. And I wanna hold you just like before.
Dumating na delivery para sa inyo. Oh, magkakasama kayo. Wala kayo. Tignan natin.
And I just wanna love you forevermore.
Eto na!
And I wanna hold you just like before. And maybe someday we might just find a way, and we can love forevermore.
Surprise Buddies, kasama ko na dumating na from Taiwan ang ating kababayan na si Mister Mark Irvin Manlapas. Welcome back, Sir Mark! And welcome back. So narito na tayo ngayon sa airport at pupunta tayo sa Dasma. So, sir, kamusta ang pakiramdam mo ngayon na nandito ka na?
Okey naman, medyo mainit. Okey naman, medyo mainit lang.
Oo.
Eh, di alam di pa ano yung pressure ng ano, dito tsaka sa Taiwan, magkaiba.
Magkaiba. So ano pong weather nung umalis kayo doon?
Magkaiba. Medyo malamig na, eh, pa ano, winter season na, eh.
Ah, medyo malamig. Tapos ngayon, biglang eto, mainit.
So
Pero anong nararamdaman mo na finally, eto, nandito ka na?
ah, ex excited kasi makakasama ko na pamilya ko. Aga ah, mga twenty-three days lang okey na yun, sapat na yun.
twenty-three days yung bakasyon nyo. So, ilang taon po nung simula nung huli kayong nagkita sa personal nung wife?
Three three years three years ako hindi nakauwi dahil sa pandemic.
Three years dahil sa pandemic. So, ang susurpresahin natin ay ang inyong long-time girlfriend at ang inyong isang anak.
Ngayon na lang. Girlfriend. Anak.
Ayan.
Bale tatlo na sila ngayon.
Bali, tatlo na. <laughs> Ayan. So, kamusta? Anong gagawin mo sa unang pagkikita nyo na after three years nandiyan na kayo? So, ano yung unang gagawin mo sa kanya pag nakita mo na siya?
Siyempre yayakapin kasi sa sobrang tagal tapos di ko alam kung maiiyak ako, bahala na.
Oo. So, pag napanood niya ang video na to, as anong gusto mong sabihin sa kanya? Bakit mo naisip na gawin na personal na sorpresahin siya? Hindi mo naisip na magpahatid, magpasundo sa kanya, pero naisip mo na sorpresahin siya ngayon at mismong birthday niya. Naku, mga ka-surprise buddies, uh, si Sir Mark, pinasurprise niya na twenty nineteen ng birthday ng kanyang longtime girlfriend din. At ngayon, three years after, ay susurpresahin na naman niya. So, ayan. So, ano gusto mo sabihin sa kanya pag napanood niya to? Bakit mo naisip na ginawa tong surprise na ito? At saka sa anak mo, paglaki niya, ano gusto mo sabihin? Bakit mo naisip na surpresahin sila sa ganito?
Ah, na-surprise ako na sur susurpresahin ko sila ngayon kasi alam kong may mga problema kami pinagdaanan. Tsaka ngayon lang ako babawi sa birthday niya at oo, yun lang po.
Ayan, ako, alam kong sobrang excited din naman ang ating mga kababayan. Kaya naman, hindi na natin patatagalin pa. Narito tayo ngayon again fresh from Terminal one, ito yan sa airport at kakadating lang ni Sir galing sa Taiwan. Ako si Aldrian Humirang, ito ang ShopBest My Best Shoppers. Sama-sama tayo at makisaya. Ihatid na natin si Sir Mark papunta sa Dasmariñas, Cavite. Let's go!
Hello, ako po si Mark Irvin Manlapas, uh, W ng Taiwan. Uh, five years na akong O F W. Uh, uh, umuwi ako dahil para sorpresahin yung girlfriend ko, soon to be wife. Excited na ako makasama kayo.
Ah, Mami, nandito na ako. Papunta na ako dyan. Makakapiling ko na kayo. Kahit bakasyon lang to, susulitin ko makasama kayo.
So, nakaready na yung sasakyan natin. Nasa loob na rin si sir. So, kung makikita niyo, walang nakikita, tinted naman yung sasakyan. Nandyan siya, siya ang huling sorpresa. So, pero itatawid muna natin yung ating regular surprise. Let's go! Tao po! Tao po! Magandang uh, tanghali po. Dito po ba yung bahay ni Ma'am Nasrin Tapia? Nandyan po ba siya? Ay, magandang... Magandang tanghali po. Ma'am, may dumating po na delivery para sa inyo. Nandito lang po. Pwede po, pwede pong sumama. Sino pong mga kasama niyo dyan?
Ito po.
Yung mga bata. Sige po, pwede niyo pong isama. May dumating na delivery para sa inyo. Ano kaya ito? Sige po, isama niyo rin yung isa.
Halika, Rafael. Pael!
May inaasahan ba kayong darating na delivery ngayon?
<laughs> Opo.
Ha? Ah, meron. O, ayan. Buti nandito kayo. Ayan, kayo lang ho ba? Sige, hintayin natin yung isa. So, nandito sa sasakyan, may dumating na delivery para sa inyo. Ano kaya itong dumating? Ah, may idea kayo?
Ah, wala po masyado.
O, sama-sama kayo.
Maybe it's a cake.
Wala kayo. Tingnan natin kung ano itong dumating. So, naririto sa loob ng sasakyan.
Where? Where? At the back.
Ayan, ito. Ayan.
Yes, at the back of the
Ayan, o, dito kayo. Sama-sama kayo. I-open natin. So, tingnan natin kung ano itong dumating para sa inyo. O, ayan.
Open mo, open, open.
O, open.
Open.
Ayan.
Okay, look at it, ah.
Okay.
Open, open.
Surprise! Surprise!
It's Mommy's birthday!
Happy birthday!
It's Daddy's surprise. <laughs> Hello. Naku, si Daddy talaga. Magkaano na naman to. Pasaway talaga yan. <laughs>
Surprise! Happy birthday!
Thank you po.
O yan, anong tawag sa inyo ng mga bata?
Thank you.
Mami?
Mm, Mommy.
Mami? O, birthday ni Mami! Ayun! O, di ba? May dumating na surprise! O, hug niyo si Mami! Hug niyo si Mami! Hug niyo si Mami!
Hug, Mommy. Hug, Mommy.
Wow!
Hug, Mommy.
Happy birthday! Ayan, dito po kayo sa gitna. Siyempre, ang birthday mo ay hindi nakakalimutan. Sa alam mo na, sino sa tingin mo ang magbibigay nito sa'yo?
Siyempre, ang aking partner po sa Taiwan.
Ang iyong partner na nasa Taiwan.
<laughs> Parang kayo din po yung nag-deliver sa akin before.
Last time, opo.
Yes! <laughs>
<laughs> Birthday to you.
Thank
Birthday! Happy birthday!
Hello!
Happy! Ayan, syempre. Ayan, so kabitan natin ng sash si Mami. Ayan, sige, dito po kayo, ma. Diyan lang kayo harap.
May pagano.
Ayan. Opo, para syempre ma-feel niyo talaga na birthday niyo. Kabit ko lang, pink lang.
Ako, it's raining.
Ayan. Okay. At syempre, para talagang ma-feel mo, para sa kanya ikaw ang reyna ng kanyang buhay, kaya may pa-corona.
May brand.
Wow! Ang ganda naman.
Thank you.
Mama, upo kayo dyan. Ayan. O, palakpakan niyo naman si Mami. Nasaan na yung isa? Nasaan na yung isa?
Rafael!
Nasaan na si Rafael?
Asan si Peng? Halika dito!
Ha? Halika. Dito ka lang. Ayan.
Ito naman.
O, dyan, sama-sama kayong tatlo. O, palakpakan niyo si Mami. Wow! Reyna siya. At syempre, meron pang tsokolate, dalawang dosena. Basahin niyo yung nakanote.
I love you.
Wow! I love you! Ang sweet naman!
Daddy, send it.
At syempre, may regalo pa na bubuksan. O, hawakan mo yung ano. Eto, open niyo po. Tingnan natin kung ano ba to.
Naka, naka, makapag, makapagdamdam.
Sige, open niyo.
Damdamin.
Dito lang kayo, Rafael, para sama-sama kayo dito. Dito ka lang. Tingnan mo yung gift ni Mami. O, ayan o.
Ah, dali, let's open, let's open, oh. Let's open.
Ano kaya yan?
Sabi ko sa akin daw para maulit pa. <laughs>
O, ano kaya yun, Matmat? Ano, excited si Mat. Dito ka, Matmat. Yan. Sige, tingnan nyo. Ano kaya yun? Ano kaya yun dumating?
Best talaga ba?
Wow! Ayun, may award si Maming natanggap.
<laughs> Ah, ah, ah.
Congratulations! Wow! Ayun, ako natuwa si Matmat, oh. O, si Mami, may natanggap.
Look, oh. What's this?
Who's this?
Mommy.
Mommy! Ayan, ladies and gentlemen, we have Best Wife Award!
Wow.
This certificate is awarded to Nasrin Tapia, Best Wife. Palakpak!
Thank you po.
Yay! O, ang nakalagay sa plaque, choosing to spend the rest of my life with you is the best choice I have made in my life. You are my refuge, my comfort, and my happiness with the three kids.
Happy.
There is nothing more I wanted in my love, in my life. I love you, Mommy. Awarded by Mark Irvin Manlapas.
Irvin.
Uy, congratulations si Mommy. Oh, best wife siya. Siyempre, best mommy din. Agree? Best mommy? Ay ka, Rafael, agree ka ba?
Best mommy? Talaga ba?
Best mommy?
<laughs>
Oh. Ayan, syempre, may isa pang regalo mo buksan. Yan, eto. Sige, open niyo po.
Ang dami niyang kasama.
O, hawakan niyo muna yung plaque ni Mami. O, huwag mong bibitawan, ha.
Hold it.
Hold it.
<laughs> Wow!
Ano kaya yan?
<laughs> Naku, parang ano.
Open, open daw.
<laughs> Wow!
Wow!
Sana all.
Ay, <laughs> may laman!
Ay, may laman oh. <laughs> Ay naman!
Siyempre, may benamano. At para makompleto ang celebration, siyempre may pinadala rin na cake. O, ayan, Matmat. Sige, hold na ni Kuya Rafael. O, hold mo. Ayan. At siyempre, kakanta tayo ng happy birthday. O, harap kayo sa camera, ha? Para siyempre makita kayo. Let's sing happy birthday! Happy birthday to you.
Happy birthday! Sing!
Happy birthday to you.
Happy
Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
Wow! Talaga ba? <laughs>
Maligayang bati, maligayang bati, maligayang, maligaya, maligayang bati.
Sing ikaw, Matt! Birthday! Thank po.
Happy birthday! Kaya syempre, nagpadala si daddy nyo ng cake para makapag-wish si mommy. Ayan, dito muna. Dito ka, Matmat, para hindi ka matakpan. Ayan, ma'am, ngayong uh, birthday nyo.
<laughs>
Ayan, huling ano nyo na pala sa calendar.
Yes, huling ano na to sa...
<laughs> Opo.
<laughs>
Ano po bang mahihiling nyo pa para sa inyong buhay?
Ah, siguro ano na lang, good health na lang sa aming family. Sa akin, sa partner ko, sa mga bata. Mm, yun na lang. Kasi actually, pinaprovide tala- talaga naman kami ni Lord ng lahat ng pangangailangan namin.
Pinoprovide talaga. So, wala na kayong very happy na po kayo.
Mm. Yes.
Wow.
Good health na lang para mas magampanan pa namin ng ayos yung bilang magulang sa mga anak namin.
Okay. So, in the count of three, dito ka na sa si Rafael.
<laughs>
Tawagin mo si Rafael. Dito ka, Rafael.
Paeng!
Okay, let's count. One, two, three. Happy birthday! Palakpak! Ay, may hawak pala ikaw. Pakinggan natin kasi mayroong letter na pinadala si Daddy para kay Mommy.
Ayun naman, ayun na naman siya.
Ayan, sige. Kayo na lang pa siguro yung mag-read para ano, dahan-dahan basahin yung message para sa inyo.
<laughs> To Nesrin Tapia. Happy birthday to the woman that brings sunshine to my life. My dear, caring, and loving wife. Talaga ba? You're the person in whom I can confide, and I'm so lucky to have you by my side. Um, have the special day that you most deserve, my beautiful wife. <laughs> Maraming salamat po sa lahat ng sakripisyo mo sa, sa pag-aalaga sa mga pasaway na bata at lalo na sa akin. <laughs> Sana po humaba pa ang buhay mo at sana humaba, humaba pa ang pasensya mo sa amin. <laughs> Aha, mahal na mahal po kita at miss na miss ko na kayo ng mga bata. See you soon. <laughs> Grabe.
Wow! <laughs>
Miss na miss ka na rin namin. At mahal na mahal din kita. Mm, sana looking forward na sa pag-uwi mo this November.
Um, November po ang uwi niya.
Opo, this November.
Oo. So, ka- kailan po kayo huling nag-meet in person? Kailan siya huling nakauwi?
Ano, twenty nineteen pa po. Tas, di ba nag-pandemic?
Mm.
Tas, yun po, hindi pinayagan makapagbakasyon. Kaya ngayon po, ngayon lang siya napayagan this November.
Mm. This November ang uwi niya.
Yes po.
So talagang tatlong taon kayo na hindi nagkita.
Yes, wala talaga. As in, video call lang talaga.
Kamusta yung three years niyan? Ano yung mga namimiss mo sa kanya?
Pangungulit. Yun yung mga gala. Siyempre, pag nandito siya, more on gala kami kasama mga bonding na. Yung bonding sa mga bata.
Yung mga bata. Mm-mm.
Tsaka ito, one year old niya, oh, nung huling nakita nung ano.
One year old nung ano. Lapit ka, tabi ka din. Tabi, tabi, tabi. One year old pa si Matmat. Tabi pa ikaw.
Yes.
Sige pa, dikit ka pa. Yan. Ano po yung mga katangian ni ah, Sir Mark ang talaga namang nagustuhan mo sa kanya at proud na proud ka?
Naku, napaka ano niyan, supportive. Sa lahat ng gawin ko, pag may sinabi ako sa kanya, sige lang, go ka lang, ano, supportahan kita, gano'n. Generous, gano'n. Tsaka, ano, yung pagtanggap niya sa akin ng buong buo. Kasi ano eh, na-meet niya ako, single parent ako. So, eto lang yung, oo, eto lang yung baby namin, tsaka si Lucas.
So ito po sila. Si Rafael at saka si Lucas. Sila po anak niyo sa sa first ano niyo po.
Yes, tinang mm, tinanggap niya ako, pati yung dalawang anak ko, sinuportahan niya, pati yung mga dalawang bata.
Mm-mm.
Kaya sobrang proud ako sa kanya.
Wow. Mm-mm. Anong promise mo sa kanya? Mapapanood niya yung video na to. Ayan, anong gusto mong sabihin sa kanya? Anong gusto mong i-promise or i-thank you? Sige.
Ah, Daddy, thank you sa surprise na naman to. Ay, sorry!
Okay lang.
Ah, sa surprise mong to, um, looking forward na ako sa pag-uwi mo. Tsaka, pag ano ka dyan, kumain ka ng ayos palagi, matulog ka ng ayos parati. Tapos, um, ayun, inaasikaso ko na yung wedding natin. <laughs> Kasi kakasal na kami this November.
Wow! Sa pag-uwi niya!
Yeah! <laughs> Sa pag-uwi niya po.
Naku! Ang galing naman!
Yun. So, ano, <laughs> ay, ano, alagaan mo mabuti yung sarili mo doon.
Excited na kami dyan.
Yun lang. Mahal na mahal ka namin. Mahal na mahal kita. Miss na miss na miss na miss ka na namin.
Naku, for sure, miss na miss ka na rin niya, lalo pag napanood niya tong video na to. At ikaw naman, Lucas, mapapanood to, to ni Daddy.
<laughs>
Ano gusto mo sabihin sa kanya? Sa ginagawa niyang love kay Mommy at sa inyo.
Ano?
O, ikaw si Kuya.
Ah, sabihin mo kay Daddy.
O, sige. Ano gusto mo sabihin sa kanya? Papa, sige, dito.
Dali na!
Ha?
<laughs> Dali na! Wag
Daddy! O, sige. Daddy ba yung tawag niya?
Up.
O, Daddy. Sige. Ha?
Sige na!
<laughs> Nahihiya. Okay, Mommy na lang muna. Anong gusto mo sabihin kay Mommy? Birthday wish and message mo kay Mommy. Sige. Ano gusto mo i-thank you kay Mommy?
Thank you po sa pag-aalaga sa amin.
Thank
Thank you sa pag-aalaga. Ano yung proud na proud ka kay mami mo?
Yung pagsuporta niya po sa akin.
Yung pag-support niya.
Opo.
Anong promise mo sa kanya?
Magiging mabait na po ako.
Magiging mabait ka.
Talaga.
Wow, ang bait naman ni Kuya Lucas. At syempre si Rafael.
<laughs>
Rafael, ikaw, anong gusto mong sabihin kay mami?
Hindi na po ako magiging makulit.
Wow! Good boy, di ka na magiging makulit. Wow. Ah, anong gusto mong i-thank you kay mami? Ang promise mo na lang yun, magiging, hindi ka na magiging makulit. Doon parang naiiyak ka, naiiyak ka ba? Kay Daddy, mapapanood to, may gusto kang sabihin kay Daddy? Oh, ano gusto mo sabihin sa kanya?
Ang gusto mo sabihin kay Daddy?
Ha? Dito, tingin ka dito. Meron?
Mahiyain po kasi.
Nahihiya. Ah, si Matmat!
How about you, Matmat? What are you going to say to Daddy?
How about you, Matmat? Oh, Daddy is watching. Ano gusto mong sabihin?
Uh, Daddy is watching. What are you going to say?
Happy birthday!
Ah, <laughs> kay Mami yun. Ah, sige, ha- hug niyo na si Mami.
Uh,
Wow! Hug niyo. Wow! Ayan. So, lagay lang natin, um, Rafael, dito. Ayan. So, syempre, meron pang ah, pinapaabot pa para sa inyong lahat. So, may mas madami pa akong dala.
additional pa.
Oo, meron pa. Halika po kayo at nandito. Ah, halika kayo. Ah, halika, ano. Ayan, nandito yung ating... Meron, ano kaya ito sa tingin nyo? So, nandito po. Ayan. So, nandito, meron pang dumating. Ano kaya yun? So, may gift pa. Ready na kayo makita? One, two, three! Eto na!
I just wanna love you forevermore, and I wanna hold you just like before. Whoa, and maybe someday we might just find a way, and we can love forever. I just wanna love you forevermore, and I wanna hold you just like before. Whoa, and maybe someday we might just find a way, and we can love forever. Just wanna love you forevermore, and I wanna hold you just like before. Whoa, and maybe someday we might just find a way, and we can love forever. Just wanna love you forevermore, And I wanna hold you just like before. Whoa. And maybe someday we might just find a way, and we can love forevermore.
Anday! Kaya pala hindi ka ba nagbe-break?
Hindi pa ako nag-break. Pasok-pasok mo.
Ayan na, ano masasabi niyo? Dito tayo?
Dayo mo.
Wow!
Paano ka nakauwi?
Nagulat sila! <laughs> Ay!
Paano ka nakauwi?
Ha?
Naglakad ka ba, Taiwan? Bangka?
Hindi.
Takang-taka si Ma'am. Paano nakauwi, sir?
Kasi alam ko pumasok to eh. Ang daya. Okay.
Ha?
Grabe, ang gulo ng bahay. Hindi, di ba ako naglilinis?
Ano, ano masasabi niyo?
Who's that?
O, doon ka sa kabila, hug niyo na si Daddy. O, di ba kanina ka pang nakakaramdam ata? Panay ang silip nito dun sa sasakyan. <laughs> Wow, andyan na si Daddy niyo.
Who's that? Daddy?
Wow. O, Mat Mat, sino yan? Sino yan?
Daddy.
Daddy!
Daddy.
Oh, ayan, finally, magkasama na sila.
Happy birthday.
Ano ko si Ma'am, oh, kamusta? Hindi ka ba makapaniwala? Hindi ka nananaginip. Tunay po yan.
Ano?
Ano, ano?
That's crying? Ha? Ha?
Pasaway ka. Grabe, wala man lang akong paano eh. Ang daya mo.
<laughs> Kamusta, Ma'am Nasreen? Ako, akala niyo talaga. Sige sir, maupo ka muna dyan para pantay kayo.
Paano ka nakauwi?
Ayan, hindi siya makapaniwala. <laughs>
Ha?
Kaya pala hindi ka tumatawag kanina.
Kamusta, Ma'am Nasreen? Ano ang masasabi mo sa ginawa sa inyo ng inyong soon-to-be husband? Baka mapaaga ang kasal niya.
Wala akong masabi.
Mapapaaga talaga.
<laughs> Baka mapaaga, sabi niya kanina, ready, pinaghahandaan na nga daw niya sa November.
Ano?
Kuha kaya itong bulaklak.
Ha? Ha?
<laughs> <laughs>
Kaya mo, hindi mo ano.
Oh, ano, kamusta? Ano masasabi niyo? So, ma'am, ano? Ayan, <laughs> hindi siya makapaniwala pa rin.
Natulala.
So, wala kang kaalam-alam.
Paano ka nakauwi? Are you happy, Matmat?
Man, Daddy's room. Are you going to Daddy's room?
<laughs> O, kamusta, ma'am Nasrin, ang pakiramdam niyo sa sorpresang ito?
Ayan naman eh. Alam ko talaga November pa yun uuwi! Anong ginagawa mo dito?
South, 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 south.
Ang dumi ng bahay.
Linis.
<laughs> Yun talaga.
Hindi man lang ako pinaglinis.
<laughs>
Tulungan mo ako maglinis mamaya. Ang dayo naman ni Daddy.
Nagulat talaga si ma'am.
Ayan.
Dad.
Was. Wow.
Kaya pala namili ka na ng mga pasalubong.
Maaga ako mamili.
Kamusta, Ma'am Nasrin? Anong masasabi mo sa ginawa sa iyo ng iyong uh, soon-to-be husband, si Sir Mark?
Ay, prankster yan. <laughs> Kakanood mo ng Kong eh.
<laughs> So wala kang ka-idea talaga na uuwi siya at all.
Wala. Kasi alam ko, lahat po kasi nakaset na ng November yung pag-asikaso ko.
Mm-mm.
Buti nga hindi ko pa na ano, kundi naset ko na yung date ng November twenty-five talaga. Pusoy talaga to.
Ilan anniversary natin?
September twenty-five.
Oh.
Oh, wow!
Doon niya itatapat eh.
Kaya pala. So, ang daming dahilan ng pag-uwi ni Sir.
Opo.
Para sa birthday mo, para sa anniversary,
Birthday mo, anniversary, birthday niya.
Anniversary.
birthday ni Rafael. O, Rafael, kailan ang birthday mo?
The twenty-three.
Kaya pala nandito si Daddy. Bakit panay ang tingin mo sa van kanina pa kita tinatawag? Nakakaramdam yata siya. Panay ang ikot niya.
Naikot, naikot.
Panay ang ikot niya. <laughs> Ikaw ang pinakamalakas ang gut feeling, ha? Ayan. So, anong gusto mo sabihin kay Daddy? O, sinurprise kayo?
<laughs>
Ano?
Thank you po sa lahat.
Thank you sa lahat. Oh, ang sweet naman. Ayan. So, sir, may gusto ka pang idagdag na gusto mong sabihin kay Mami?
Wala na. Wala na. Nasabi ko na lahat. Ah, ano na lang, good health na lang din. Tsaka, <laughs> nagulat siya.
<laughs> Kayo po ay magiging inspirasyon. Dito kayo, Rafael, sabi ka doon. Magiging inspirasyon kayo sa mga kababayan natin, ang mga gaya nyo, nasusubok ang long-distance relationship. So sa case nyo, kayo ay five years sa September twenty-five.
Yes, five years.
Pero sa five years na yon, halos four years kayo na L D R. Tama?
In, actually, opo, mga ganon.
Kasi less than one year lang kayo halos nagsama, di ba?
Apo.
So sa five years na yung mga ka-surprise buddies, apat na taon doon is long distance relationship sila. At ito nga, tatlong taon hindi nakauwi. So ma'am, ano po yung mga challenges na hinarap niyo nung L D R kayo at paano niyo ito nalampasan?
Brown.
Grabe po, sobrang daming pagsubok talaga as in. Pero yun nga, ma'am, tiwala lang sa isa't isa. Tsaka, yun talagang ang ano namin is kumakapit kami para sa mga anak din namin, mga bata, na ipagpatuloy, gawin yung tama. Mm.
Sa mga gaya nyo ng mga may bahay, girlfriend, o mga asawa na naiwan sa bahay, anong mapapayo nyo sa kagaya nyo, sa kanila ng mga nag-iintay sa bahay?
Mm. <chuckles> Ano, lakasan niyo lang yung loob niyo. Talagang lakasan ng loob pagdating sa L D R. Tsaka yun, tiwala lang sa partner niyo. Yun.
Sa tiwala po talaga, no?
Mm.
Kayo naman, sir, ayan, sa mga kagaya nyo na kumakayod abroad, sa mga kalalakihan.
Ah,
Siyempre, madaming tukso abroad, di po ba?
meron.
Anong mapapayo nyo sa kanila para matag- mapagtagumpayan din nila yung long-distance relationship na gaya ng sa inyo?
Ah, focus lang lagi sa trabaho, sa goal ng sa pamilya, ganun, para makaipon ng madami. Para pagbalik dito, for goods na talaga, hindi na makabalik sa ibang bansa. Yun lang.
Tama! Ayun. <laughs> At pwede bang marinig kanina? May promise sa'yo si ma'am. Ikaw naman, ano yung promise mo sa mommy mo, sa iyong soon-to-be wife? Anong promise mo sa kanya?
Ah, hindi ko na ulitin yung dati. Yun lang. Ah, naghiwalay kami dahil sa tukso.
Talaga ba? <laughs>
So, nasubok talaga yung ano nyo.
Yes, talaga. As in, sobra.
Ito yung first, bago kayo mag two years? Tama ba?
Mm,
Nung twenty nineteen, nung
Ano, pan,
three years.
sinarbag, mga
uh, pandemic.
Pang three years po.
three years na nasubok.
Opo.
Dumaan, naghiwalay kayo noon.
Opo.
Yes po.
Mm-mm. Tapos, nilaban mo at hindi ka din sinukuan ni ma'am. So, mga ka-surprise buddy, so sila din ay nasubok <laughs> ng talagang pagsubok. At ito si sir, nagpa-promise siya na ayan, hindi na daw niya uulitin. Oo. So sana, kasi sila ay ikakasal na. Tingnan natin ang kanilang susunod na kwento kung kailan yan. Eh, isang matamis na kiss naman dyan. Ayun! <laughs> May gusto pa kayong idagdag, Mister Bien? Ay, ikaw, kuya.
Wala na po. Okay, thank you, thank you so much po.
May gusto kang welcome message kay Daddy? Ha?
<laughs>
Ah, Rafael, ikaw, may gusto ko pang sabihin? Meron?
Da.
Ala, ayan. So mga ka-surprise buddies, isa na namang inspiring L D R at home, L D R love story at homecoming surprise ang inyong nasaksihan. Once again, samahan niyo ako batiin natin ang happy birthday si Ma'am Nasrin Tapia. Happy birthday! At i-welcome natin, fresh all the way from Taiwan, na si Mister Mark Irvin Manlapas. Welcome back, sir. Good job. Talaga naman, saludo. Good job. Talagang excited na excited yan si sir. So mga ka-surprise buddies, at marami makakapanood ng inyong inspiring L D R story dahil more than one million followers na tayo sa Facebook and more than four hundred thousand subscribers sa YouTube. Kaya naman, don't forget to like us and follow and subscribe on all of our social media accounts, ShopBest My Best Shoppers. Ako si Aldrian Humirang, everyone. Let's spread happiness and love. Bye-bye! Bye-bye kayo. Bye-bye!
Bye-bye!
Not sure if you know this, but when we first met, I got so nervous I couldn't speak. In that very moment, I found.
This is ShopBest, My Best Shoppers. Everyone, let's spread happiness and love.